Pag-ibig ng Diyos di nagbabago sa bawat sa atin. Napakabilis na lumilipas ang araw, mga kapatid ko. Hallelujah, kaya sa lahat ng ating minamahal mga kapatiran. Hallelujah, talagang ang pag-ibig ng Diyos para sa atin ang mga nagpapahalaga, para sa ating kaligtasan. Wala tayong magagawa kung ang Diyos ay wala sa atin. Tandaan po niyo yan. Kahit anong pagsisikap ang gawin natin, kapag ang Diyos ay wala sa atin, wala tayong magagawa. Kaya sa ating mga kapatiran na naglilingkod na sa ating mahal na Panginoon, bigyan na natin ng pagpapahalaga. Hallelujah. Bawat minuto, bawat oras. Hallelujah sa ating buhay. Bawat buwan, bawat taon. Hallelujah. Nandiyan ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, kung saan napakabilis nga ng araw. Hallelujah, kung iisipin natin, mga kapatid ko, isang buwan ang nasa piling ng mahal na Panginoon ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Kung ang mahal na Panginoon, binigyan tayo ng parents in the Lord, ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, na nasa piling na ng Diyos. Dapat lahat ng mga anak ng Diyos, yan ang kanilang iniisip na, yung mapunta tayo sa langit sa piling ng Diyos. Hallelujah! Kaso ang iba nating mga kapatiran, tandaan po natin, ang ira-rapture ng mahal na Panginoon yung nagpapahalaga sa paglilingkod sa Diyos. Kaya nga ang sabi ng ating mga pastor, always attend. Always attend. Kung ang pagbabalik ng mahal na Panginoon Wednesday, yung mga hindi nakakadalo, I warning you. Delikado na yung ginagawa nyo na yan. Kung ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay Friday, at wala na naman kayo, I warning you. Kung Sunday babalik ang mahal na Panginoon, at iba nating mga kapatiran, hindi pa rin nakakadalo, I warning you. Sabi ng ating mga pastor, always attend. Dahil ang babalikan ng Diyos yung mga nasa gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen! Inyo nang isipin yan. Kung ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, pinahalagaan tayo. Inalagaan tayo sa prayer and fasting. Sa lahat ng kanilang mga turo at aral, buong oras nila, buong panahon nila, buong buhay nila, ibinigay para sa atin. At nandiyan ngayon mga beloved Ameda children. Andiyan ang mga manggagawa, mga katuwang kabalikat. Kaya kung ang ating mga kapatid nagpapabaya pa, Ewan ko kung anong mangyayari sa inyo. Tandaan natin, marami nagsisikap. Mga isang araw, dahil sa inyong hindi pagpapahalaga sa pagdalo, kayo'y maiwan sa pagbabalik ng Diyos. Sayang yung naumpisahan nyo. Sayang yan. Kaya ang ating mga pastor, ating beloved Mama Dear, nasa piling na ng Diyos. Ibig sabihin kung yan ang ating nasa isip ngayon, ating mga pastor, Mama Dear, nasa langit, dapat doon din tayo pupunta. Dahil pinahalaga ng ating mga pastor, ating Mama Dear, yung paglilingkod nila sa Diyos. Hindi sila nagpabaya. Kaya sa ating mga viewers, sa lahat ng ating mga kapatiran, ang bilis na lumipas ang araw. Grabe. Kaya sa ating mga kapatiran, ang babalikan ng mahal na Panginoon, yung mga nagpapahalaga sa paglilingkod sa Diyos. Lahat ng mga anak ng Diyos, patuloy tayo magsikap na makadalo. Hallelujah. Maging busy tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Huwag tayo maging busy sa mga anumang bagay sa sanlibutan. Dahil lahat yan ay iiwanan natin. Iiwanan natin lahat ng mga bagay nandito sa sanlibutan. Kung busy ka dyan, ewan ko kung ano mangyayari. Kung hindi ka busy na naglilingkod sa Diyos, baka isang araw, pati ikaw, malalaman mo na lang na nag-rapture na.